Ayan, magandang araw po sa inyong lahat. Narito naman po tayo sa aking mga alagang Bougainvillea. Ayan, eto po yung nakaraan ay nagpruning po tayo nitong aking bugambilyang ito. Ito po ay kinalbo ko at mm, kasi nga po ano, pumangit po yun ng gusto yung kanyang mga sanga. Kumbaga namayat at naglegi-legi po dahil hindi ko siya naintindi nga nung araw. At eto na nga po, inayos ko siya, kinalbo ko siya, pero eto na po ang kanyang napakagandang bulaklak. Nakita niyo po ito, oh. Ayan. Napakaganda po ng bulaklak nito. Kaya nung nakaraang nakita ko to na nasa sulok ko po kasi ito eh, napabayaan ko. Ayan, inayos ko siya. At eto na po ang resulta. Ayan. Kaya maganda po yung nagpo-pruning-pruning po tayo ng ating mga alaga, mga alagang halaman. Ayan, update-update lang po ako sa aking mga alagang Bougainvillea. Ayan, napakaganda po. Oh. At ayan, ito po yung example na kapag nag-pruning po kayo, ito po ang resulta. Ayan, tignan nyo. Hmm, ayan. Napakaganda po. Dumadami lalo ang kanyang mga bulaklak. Dahil sa pagpupruning po, nagkakaroon po yan ng maraming sanga-sanga at ayan ang resulta. Napakaganda oh. Katulad po nung itong isang to, ayan, lumilitaw na naman, naghahaba-haba na naman yung kanyang ano oh, mga sanga-sanga oh. Ayan, puputulin ko na po. Sayang yung bulaklak niya pero kailangan putulin. At heto naman po yung isang napakagandang kulay ng aking Bougainvillea. Kasi ito po yung favorite color ko. Purple, ayan. Napakarami din niyang bulaklak. Ayan, oh, tignan nyo. Napakaganda. Ayan, tignan nyo, oh, saganang sagana sila sa bulaklak. Ito po talaga ang gusto kong mangyari. Ang mapabulaklak sila ng magandang maganda dahil gusto ko pong nakakita lagi ng mga magagandang bulaklak. Ayan. Ang ganda-ganda nilang tingnan kapag ka ganito lang sila, oh, tingnan nyo. Hmm.
Nakita akong isang ano dito. Tanggalin natin. Ayan. At ito naman, tanggalin din natin ito at popropagate ko na lang to. Ayan. Ito po ay naglagas na ng kanyang mga bulaklak. Ang pangit niya pagka nawawala ng bulaklak. Yung mga tinik niya nagka ano-ano, oh. Saka yung mga pinagbuk-, pinagbulaklakan niyang mga sanga-sanga. At tignan niyo po itong isang ito. Napakaganda ng kanyang mga dahon. Dahon pa lang, panalo na, di ba? Mm. Ang ganda, oh. Ayan, tignan niyo po itong isang to, oh. May lumalabas din na variegated na dahon. Ayan, oh. Ang cute ng mga dahon, eh, oh. Ayan, oh. Ayan, tignan nyo. Full bloom din siya. Tignan nyo, oh. Pero malapit na po itong maglagas dahil kaya nagpe-fade na po yung kanyang mga bulaklak. Ayan. Ito, napakaganda po ng kulay nito para sa akin. Tingnan nyo, oh. Ang ganda niya, oh. Etong isang to, tingnan nyo, oh. Nagwa-wild din to, oh. Ayan. Ayan. Iipunin ko ito. Tatanggalan ko po to ng ano niya. Iipunin ko po yung ano, magpo-propagate po tayo ngayon. Papakita ko po sa inyo mga na-propagate ko by I C U po. Ayan. Ayan, tingnan nyo, oh. Ligi-ligi siya ngayon. Kailangan matrain natin to na wag may hangganan lang yung kanyang tubo. Yung ano. Ayan, kukunin ko po yung aking tinitrim na yan at aking ipopropagate. Ayan po, oh, wala po akong masabi. Talagang ang gaganda po nila talaga. Ayan, tignan nyo po, oh. Orange na orange ang kulay niya. Dito, dito. Mm-hmm. Ayan.
Ito hindi ko pa natitriman. Hindi ko dala ang aking cutter, saan ko ba naiwan. Yan, mamaya titriman ko po. Kasi nag-anuhan na sila oh. Ang mangyayari na naman yan, maghahapay-hapay na naman sila kung saan-saan. Kaya kailangan putulan ko na kaagad. Yan. Kasi pagka nagbulaklakan na po sila, kapag ito yun, oh, magbubulaklakan, nakakapanghinayang na pong putulan. Kaya yan, putulan na po natin hanggat walang bulaklak. Ayan, hindi pa siya kumakapal ang bulaklak. Pero tingnan nyo, oh, ang ganda-ganda niya, oh. Ayan, oh. At tingnan nyo naman tong isang to, napakaganda ng dahon. Ayan. Ayan, tingnan nyo, oh. Dahon pa lang, ang ganda-ganda na, oh. Ayan, pero nagsisimula na rin po siyang, nagsisimula na rin po siyang maglabas ng kanyang mga bulaklak. Ayan, tingnan nyo, oh. Ayan, oh. Ayan. Ayan, at tingnan naman po natin yung ating mga na-propagate na doon na nagtubuan na po. Yung ganito lang po iyon. Ayan, yung mga kinukuha-kuha kong mga pinagtabasan ko, yung mga trinim ko. Ayan, puntahan na po natin. Ito na po yun ang mga na-propagate ko. Ayan, kahit nandun pa lang sila sa kanilang, ano, tingnan nyo, oh, namulaklak na rin to, oh. Napaka-cute naman, namulaklak, oh. <laughs> Ayan, oh, ayan yung mga, ano. Hmm. Yung iba. Ito po siguro, yung pagkakaalis ko sa kanya ng kanyang plastic, namatay na. Ayan, pero buhay po nung nakaraan to, eh. Ayan, tingnan nyo, oh, may usbong. Pero ngayon, tingnan nyo, patay. Ayan, ganyan lang po talaga ang pagpo-propagate. Ayan. Maging ito po, oh, nung pagbukas ko ng plastic, buhay po ito. Ayan, sariwa po yung dahon niya. Nung nakita kong ano na, ayan. Kasi may tamang pagbubukas po kasi ng mga plastic pag ito'y I C U. Ang I C U method po yung ginawa ko. Para po ito sa mga murang, ayan yung mga usbong na ano, ito po yung pinopropagate ko eh. Pero kung mga, mga matured na sanga po yung puputulin nyo at itatanim nyo po, kahit po direkta yun, tutubo yun. Yan, hindi po masyadong maselan. Yung mga ganitong I C U, maselan po ito. Lalo't sa pagtatanggal po ng kanilang mga plastic-plastic na yan. Yan, kailangan may meron pang step by step yun. Ayan, pinakita ko lang po sa inyo to para, ayan, wag nyo sasayangin yung mga pinagputulan nyo kung gusto nyo makarami kayo ng mga bugambilyang alaga. Ayan.
Ayan, at akin naman pong i-check yung aking green up na bougainvillea. Tara. At heto nga po dito sa bugambilyang ito ako nagtry na mag-graft. Alam niyo po ba na ito'y kalbong-kalbo nung nakaraan? At mm, buong akala ko po yung green up ko ay patay, hindi successful. Ayan, tinignan ko po ngayon at siya, ayan, nakita ko nga po na okay pala, meron pala akong ano sa paggagraft. Tingnan niyo po. Yung iba po, hindi successful. Pero may natirang isa na ayan, tingnan niyo oh. Ayun yung kanyang bulaklak. Bulaklak talaga agad eh, no? <laughs> Hindi dahon ang inilabas niya. Ayan, bulaklak agad. So ayan nga po, may idea na ako kung paano mag-graft ng bougainvillea. Kaya sa susunod naman po, ang itatry ko pong gawin ay yung makapag-graft ng iba't ibang kulay ng bougainvillea, bulaklak ng bougainvillea sa isang puno. Ayan. So ito naman yung mga propagation ko dito. Ayan, minsan talaga nakakalimutan ko na yung iba kong mga halaman. Kaya ayan ang nangyayari. Nag ano-ano sila, hindi sila gumaganda ng husto. Ayan, mayroon ng bulaklak to. Oh. Ayan, magsisimula ng mamulaklak uli. Hmm. So, ito po yung mga bougainvillea ko na prinopagate na, ayan nga po, tignan nyo ang kanyang ano, at kailangan po lalagyan nyo ng mga ganito, yung tu, parang tutukuran nyo sila para umayos yung kanilang uh, pagkakatayo ng pagkaka ano, tanim, pagkakatayo. At yan nga, tignan nyo naman ang aking mga alaga, nakakatanggal talaga ng pagod. Ayan, nakaka-relax, pati huni ng ibon, nakaka-relax. Hmm. Kung tuwing umaga ganito ang maririnig at maaano ninyo, makikita ninyo sa umaga, ayan. Gaganda ang mood ninyo, gaganda po yung umaga ninyo. Napakaganda talaga, ayan. Wow. So ayan, nakapag-update na po tayo ng aking mga alagang bougainvillea. At sana nagustuhan niyo po itong aking ginawang video. At mm, sa mga nag-subscribe po, maraming maraming salamat. At sa mga hindi pa po nagsasubscribe, please subscribe, like, and share my channel. Thank you for watching and God bless po sa inyong lahat. See you on my next video. Bye!